Sa pag-unlad ng isang pamayanan, hindi makakaila na may mga lugar na naiiwan. Mga lugar sa gitna ng bundok, napapaligiran ng matataas na punong kahoy at malayo sa kaunlaran. Sa aking paglalakbay, nakita ko kung paanong ang simpleng pangarap, ang matutong bumasa at sumulat, ay nagiging sandata laban sa kahirapan. Dito ko naisip, sa hirap ng buhay, minsan ang tunay na kayamanan ay isa lamang lapis at papel. Mula Puerto Princesa, nilakbay namin ng halos 5 oras ang bayan ng Rizal sa Palawan. Magtatakip silim na nang kami ay dumating. Kasama ang presidente ng unibersidad, agad naming tinipon ang mga educator ng TELP o Tribal Education and Livelihood Program para sa isang paghahanda. Dahil minsan lang nga makapunta sa liblib na lugar na ito, sinulit namin ang gabi. Walang tigil ang pagpapalitan ng ideya at plano kung paano labanan ang kahirapan sa mga komunidad na tulad nito. Kinabukasan, sa pagsikat ng araw, tuloy ang trabaho ng aming team. Layunin naming bisitahin ang mga TELP Centers ng WPU sa bayan ng Rizal. Mga sentrong itinatag upang maihatid ang edukasyon at kabuhayan sa mga katutubo. Sa kabuuan, 5 ang TELP Centers sa lugar. Dito namin nakilala ang mga educator ng TELP, mga taong buong puso ang paglilingkod. Unang pinuntahan ang center ni Kuya David. Ang kanyang sitio ay nasa paanan ng bundok, malayo sa kabihasnan. Mula sa highway, nilakbay pa namin ang ilang kilometro sa mabato at madulas na daan hanggang sa umabot kami sa punto na kailangan na naming maglakad.
7:40 ng umaga. Simula kami paakyat sa area ni Sir David, educator ng TELP dito sa bayan ng Rizal. Ito ang mga kasamahan ko.
Ang paglalakad ay hindi madali. Pataas, pababa, maputik, madulas.
Ayaw ko na talaga pupunta ng Pandan.
Sinumpa niya.
Sabi niya po.
Kasama ang mga kwento ni Tay David, mga kwento ng pagsisikap na maihatid ang edukasyon sa kabundukan.
Tayo ngayon ay tatawid sa ilog na ito.
Hello, everyone.
Sa wakas, narating namin ang Sitio Pandan, isang maliit na purok na tinitingala bilang sentro ng pag-asa.
Dito po kami sa area ng Pandan. Po, Pandan TELP Center dito po. After almost 2 hours of hiking, we can say it hiking because we enjoy every step of it. So finally, andito na po kami. And we are waiting to be amazed by this community. So this is our first time here, and of course, first time is always the best experience, of course.
Dito itinayo ang TELP Center ni Kuya David, kung saan natututo ang mga batang tao't bato na bumasa at sumulat. Isang hakbang palayo sa kamangmangan at kahirapan. Matagal ng pangarap ng WPU na maabot ang mga nasalaylayan. Ngunit sa paglipas ng panahon, tila naisantabi ang layuning ito. Ngayon, sa bagong pamunuan ni Dr. Amabel S. Liao at sa pamamahala ni Dr. Lota Creencia sa ilalim ng RIDE, kasama ang Social Science Research and Development Center ng WPU, muling binubuhay ang programang TELP, isang tugon sa matagal ng hamon ng kahirapan. Hindi madali ang daan, literal at simbolikal. Ngunit sa bawat hakbang, bawat leksyon sa TELP Center, isang binhi ng pagbabago ang itinatanim. Sa tulong ng edukasyon at kabuhayan, may pag-asa tayong mabura ang kahirapan sa mga bundok ng Rizal, Palawan. Sa paglalakbay naming ito, isang bagay ang malinaw. Sa likod ng bundok, sa kabila ng kahirapan, may mga pusong hindi sumusuko. At sa simpleng pangarap na matutong bumasa at sumulat, nagsisimula ang pag-angat ng isang komunidad.